Yo, what's up mga lods, and welcome back sa aking channel. Renew lang tayo ng motor natin. So tatawid na lang ako dito. Tingnan din natin kung pasok tong JVT na pipe. So ayan mga lods, tapos na. Magkano lang inabot ng ano natin, renewal, no? So mga lods, wala silang form ng CTPL. So hanap tayo sa ibang branch na malapit. Mahal kasi ang TPL sa mismong mga LTO eh. Mag-range siya ng 600 to 700. Kaya dito sa Cebuana nasa 400 to 500 lang ata. So kahit pa paano, makakamura ka. June na kasi. And ang huling numero na plate number is 6. So kailangan natin magpa-renew. So, tingnan natin kung magkano yung aabutin. Tingnan din natin kung pasok tong JVT na pipe <laughs> sa emission. First time ko kasi mag-pipe eh. Siyempre, di ko alam kung ano yung mga pasok sa hindi. Ito Cebuana. Sana meron din. Sir, CTPL. Ano pong kailangan? ORCR lang. Ah, okay. Ah, meron. Okay, thank you. So, ayun lang pala kailangan. ORCR lang. So, and then, pag may plate number na kayo.
A few minutes later.
Yan, so okay na mga lods. Bali, diretso na tayo dun. Sana pwede to. Kasi di ba nagpalit tayong pipe na JVT. Pero sa tingin ko pwede naman yan. Pasok naman yun sa decibel. Kasing lakas lang din <laughs> naman yung na-stock eh. Pero kasi di ba pag may mga modification na, daming cheche bureche. So, yung price nila is 450.
Ayan o, renewal, straight ahead, emission, inspection. So kung malapit lang kayo dito mga lods, dito nyo na lang dalhin yung mga motor nyo pag nagpaparenew kayo. Yung emission kasi nila, mabilis lang din. Kala ko iba na eh. <laughs> Mahirap kasi sa mga pipe natin, no? Pwedeng marehistro, pero pagdating sa mga LGU, bawal, no? Kakaiba talaga ang Pilipinas eh, no? For renewal po. Afternoon, sir.
Sir, dito muna, sir.
Magsasettle na po ba? Magkano na ba? 600 na. Light vehicle, 850.
Sir, may 100 ka na lang.
So, ito daw, sabi sa side mirror. So, 600 ang ano dito, emission. Hindi ko alam kung mas mura sa iba, pero okay na rin to.
Sir, sa waiting area na po kayo?
Sampa.
Waiting area.
Waiting area. Sige pa. Oh, at least meron sila waiting area na. Aircon. Bago lang to mga lods. Noong nakaraan wala ate.
Oh, ayun mga lods. So offline pala yung ano nila, pagpa-process nila ng payment. So parang ang mangyayari, pupunta pa ako ng Manila East District, yung sa may Sampaloc. Parang ang ginawa nila tuloy, prinocess lang nila for emission. Okay lang naman since wala naman pila yung ano dito. Pero kasi ang wino-worry ko, 4 o'clock na eh, oh. Baka hindi na ako i-process dun, di ba? Although for payment na lang. Eh, so nandito tayo mga lods. Mag-settle lang naman tayo. Tanong na. Sir, magsisettle lang. Kasi offline daw dun eh. Kanina. So, ayun mga lods, tapos na. Bali, maliit na lang yung binibigay nilang ano dito. Parang ganito na lang. Kaya tulad yung dating buong papel. So, ang inabot lang nung is 261. Diba? At least mabilis lang. Pag naka-endorse ka na, mabilis lang pala. Halos mahaba pa yung pila dun eh. Hindi man mahaba. May pila pero yung akin na process agad. Siguro dahil may endorsement. So, hassle lang na lumipat ako pero okay na rin. Kasi mabilis lang naman. So, magkano lang inabot ng ano natin renewal, no? So, 450 yung insurance. Tapos, 600 sa emission. Tapos ito nga, 261 lang. So, more or less, ano lang, no? 1.2? Mga ganun. Or 1.3. Nabobo sa mat eh, no? <laughs> So, at least, registered na tayo for this year. Until next year na. Anyways, yun lang mga lods. Sana nakatulong tong video ko na to with regards dun sa pagre-rehistro nga natin nito sa year of 2024. So, yung JVT Pipe natin, buti naman ano siya, pasok siya dun sa emission kanina. Wala naman naging problema. Pati nga tong ilaw ko walang naging problema. Kasi sabay yung ano ko dito, MDL. Buti okay pa rin siya. Hindi naman siya nasita.
Pati yung busina natin, hindi na kasi stock to eh. Although hindi siya kasing lakas ng mga loud horn na PIAA. Ano kasi ito eh, denso to eh. Tapos yung pipe natin, pasok din dun sa naging decibel. Yun nga lang, hindi kasi natin alam kung sa ibang mga checkpoint hinuhuli nila pag modified. Pero yung kasi diba ito naman hindi naman modified. Aftermarket kasi ito eh. Modified yun yung parang mga kinakalkal. Pagkakaintindi ko ha. Oo. Ayun lang mga lods, maraming salamat sa panonood ng video na ito. Kung bago ka lang sa aking channel, please do like and subscribe to my YouTube channel mga lods.